Huh! Kinikilig ako, mga katimpusa. Ayan, so good morning sa ating lahat. Alam nyo ba kung bakit ako kinikilig ngayong araw na ito? Dahil meron na naman po tayong dumating na blessing, mga katimpusa. At sa nakikita nyo naman, mga katimpusa, meron po tayong binibidyuhan dito ng sasakyan. Syempre hindi yan sa atin. May hinahanap po tayo dyan. At ito lang naman po yung nagpakilig sa akin, mga katimpusa. Tignan nyo naman kung gaano kadaming litter sand po yung dumating sa atin ngayong araw na ito. At syempre hindi yan po lahat sa atin, mga katimpusa. Ang marireceive lang po natin dyan is 16 bags of cat litter sand. Pero tignan nyo naman, syempre sobrang dami na, no. At dahil dyan, isa-isa na nga pong binaba yung ating mga cat litter sand. At dahil na-receive na po natin yung ating munting regalo from ABC Pets, mga katimpusa, dahil sila po yung nag-recognize sa atin bilang isang pet rescuer of the month ng November. Maraming maraming salamat ABC Pets sa pag-recognize sa atin bilang pet rescuer of the month. And ayan, sobrang dami nating blessing na dumating ngayong araw na ito. At syempre hindi dito natatapos ang ating nasimulan, mga katimpusa. Ipagpapatuloy pa po natin ito hanggang sa marami pa po tayong matulungan ng mga stray animals. Maraming maraming salamat ABC Pets sa pag-recognize sa atin. And sa mga gusto po ng quality and affordable na cat litter sand, i-check nyo lang po yung kanilang Facebook page dito and madami po kayo makikita mga options na kanilang ino-offer. Maraming salamat.